Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mimi, kwarenta anyos, minyo ug may usa ka anak. Taga Maranding, Lanao del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon sa amiga sa akong anak. Aron ninyong hisabtan, sugdon ko sa dihang una ni nako siyang nakit-an nga gidaha sa akong anak sa amo unya naghilak. Ingon ini ang panghitabo.
Salamat sa mata. Nakig-friend gyapon ka nako bisag kutuon kaayo ko.
Buotan man ka mapilgod. Katong mga nangaway nimo, saktis to sila oy. Wa man gud to'y lingaw.
Oh, Samantha, kinsa man ang imong kuyog?
Si Mama. Dali, ipaila-ila ti ka sa akong mama. Mm. Ma, si Mapil di ay akong bagong friend.
Hi, ate.
Oh, kaog maayo.
Salamat, eh.
Taga diin man day kaday.
Naa ra amo sa unahan, te.
Uy, mao ba? Karon pa man gud ko makabantay nimo dinhi.
Okay, bag-o raman sang nadawat si mama nako dinhi, te. Kay katabang man siya na dias unahan, unya misukot raman ang tag-iya nga ipagamit namo ang hawan sa gawas sa ila. Maong niya na mi dinhi puyo.
Ah, mao ba? Hawan?
Ote, iko lang gud nga naa mi katulgan, wa man sad may mga gamit. Dili man bay ang naa sa gawas sa bay sa amo ni mama, te. Hawan ra unya naay atop maula. Iko nga dili mi mapasa kung mag-uwan man ganing.
Uy, kaluoy ko taon ninyo.
Naanad naman mi, te.
Luoy kit bitaw sila, ma. Um, ma, pwede ako palikuon si Mapil ini sa ato, ini ko man na kaon.
Hmm. Uy, ngano kung dili? Kana pa, malimpyo mo?
Naluoy man kus kahimtang sa bata dong.
Nya, unsa may plano nimo?
Oh, wa man. Pero kung man siya sa ato, ako gyung pakanon. Kay gawa sa daot kayo. Katabang ron sa di kuno iyang inahan sa unahan eh. Maluoy bitaw ko magtan-aw kay wa gyoy proper hygiene ba. Di sa ta maka-blame sa ginikanan kay ultimo kuno sila. Tag tagsara man sad kuno maligo tungod lagi sa kawad-on.
Mao ba diay?
Uy, Mabel? Nga naman ka diha day, naghilak man ka.
Away ko sa bang mga bata sa unahan, te.
Ha? Nga naman?
Mapil, tubig sa o. Inumani o. Luoy kay Mapil ma. Kilabay og bato.
Unsa? Nga naman?
Giingnan siya nga hugawan kuno. Unya luod kuno kay daghan kuno kayo kuto.
Unsa? Suluron ta ka, Mabel. Aron makuha-kuha ng imong kutos imong o. Kaysa kung tan-aw day murag ubay-ubay gyud na da.
Sige, ate.
Ay, Ginoo ko. Unang sud pa lang gani nako sa imong o. Napuno na mo ni kuto, Mabel.
Katol bitaw kaayo akong ulo, te. Maglisod gani kog ani kada gabi eh. Di ko makatug kung di ko mamugong kay mga tagak man sa akong sinina ug sa akong liog.
Unsa? Magduha naman ta ka oras ani, Mabel. Pila na ka bond paper ang akong nagamit pero hangtod ron, murag wa pa man gyapoy hubas-hubas na imong kutos o uy. Nay, ginuka-nuka na gani ining imong o eyes kadaghan sa imong kuto.
Mao lagi, ate. Ako manggong kauton og maayo maong nagsamad-samad na na.
Unsa ka kung upawan ta kaday? Okay ra nimo? Aron mawa ning imong mga kuto ba?
Okay ra, te.
Unya, di masukos papag mama nimo. Sa tinuod lang, imbis lud-on ko sa kadaghan sa kuto sa bata, kaluoy man hinuon ang akong gibati ngadto niya. Hinungdan nga gusto gyud kay ko makatabang siyang sitwasyon, ilabi na karon kay daga na siya. Ug ilabi na kay mo'y hinungdan nga ibuli siya sa ubang mga bata. Isip inahan man gud, dili na ko ma-imagine ang struggle sa bata kung mahitabo pang anak pa ni nako. Ako gyud siyang giupawan kay dili man gyud matabang ang kadaghan sa kuto siyang o. Unya,
Eh, naluoy bitaw kay ko sa among anak, ma'am. Gusto unta namo siyang ipa-check up, pero wa man gyud may kwarta gud. Kapila na namo siya gipa upawan, pero inigtubo siyang buhok. Ay, mobalik man gihapon ang mga kuto.
Mao ba di, sir?
Eh, oo lagi, ma'am. Ambot nga doon niyang oo, eh. Mabalik-balik man gyud ang kuto.
Mabel, day, dali. Gipalitan ta ka og purong, day, aron dili ka mauwaw nga upaw ka. Mientras tanto nga nagpatubo ka sa imong buhok, pagpurong lang una aron dili ka sungugon.
Salamat ti Mimi ha. Buutan jud kay ka. Kamong duha si Samantha.
Tungod kay buutan masab ka. Pwede man kang moanhi sa amo ba kung wa kay kaon o kung ganahan kang maliko. Anhi lang dinhi.
Tinuod ka te.
O lagi.
Salamat jud kay ninyo te ha. Ug ni Samantha. Buutan jud kaayo mong duha.
Oh, nak. Unsa man ang mga sinina nga imong gipanglain? Unsaon man na nimo ha? Ngano man na?
Dili naman ni nako magamit, ma. Ako na lang ni ihatag ni Mapel. Aron na na siya mapuli-puli nga sinina.
<laughs> May noon, nak. At least di na ma-standby dinhi. Magamit pa sa lain.
Mabitaw, ma. Maluoy gyud ko ni Mapel, ma. Kay kada naay bata nga makakita niya, mupalayo niya. Murag mahadlok. Para kuto lang gani.
Samantha.
Ikaw mao'y mo pa-check up sa bata?
Unta dong.
Kanusa man nimo ipa-check up? Og asa man?
Bisan tuod dili ako ang inahan, pero naluoy gid ko sa kahimtang sa bata. Hinungdan nga gusto nako siyang tabangan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsaon man pag-remove aning mga kuto sa o niya permanently? Duna ba'y shampoo para pawa sa kuto? Ikaduhang pangutana, posible ba nga usa gyud sa makatrigger sa kuto sa o kung magsige ka og buwad sa init? Asa man gyud gikan ning mga kuto? Ikatulong pangutana, Kapila naman day kuno ni siya giupawan, pero magbalik-balik gihapon ang kuto sa iyang o. Unsa may angay buhaton ani aron dili na magbalik-balik pang iyang kuto sa o? Ikaupat og katapusan, unsa man nga klase sa doktor ang angay namong duolon o pila man kay magasto kung ako siyang ipa-check up? Palihog, tabang ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mimi.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, anan sa Bakos, Doctor Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi, saon sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. O diri ba sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga confidence makes every dressing look great. Magilis kita, ah, magilis kita. Ha? Labi na ang atong adtuan kay medyo formal-formal ako ginang balikon, ha. Di pa ingo nga pirmi lang gyud putang siko kayo, sinaw kayo mga sapatos ug ang atong adtuan bukid. Oh, adjust adjust pod. Pero ang formal nga gathering kinahanglan mag-ilis kita. Okay? Sa atong matatampo karong adlaw si si Mimi, ha, si Mimi. Uh, forty na edad ning Mimi, minyo ay usa ka anak taga Maranding, Lanao del Norte. Ang problema aning Mimi dili gyud ni iya. Sumasabati nga to sa drama, problema kini sa amiga sa iyang anak. Oh, dugay na tong panahon nakaanha gyud ko niya ng Lanao del Norte, no? Gikan mig Mulabi, nagmotorsiklo may, no? Uh, ngatin mig kasal diya sa Kapatagan, Lanao del Norte. Ako'y nag-drive motorsiklo ha, gikan Mulabi ngadto sa Kapatagan, Lanao del Norte. Ang tagiya sa motorsiklo, mo'y backride kayo sa Dok, mukuyog ka na mo, Dok. Asa man day mo? Ato sa Kapatagan, Lanao del Norte. Unsa man ay, ay mga sawa dito nga taga dinis Mulabi. Si kuyog ko pero on one condition ako drive sa imong motor. Sugot man. Uh, ngadto ko kalingaw, but nindot naman kuno ang daan dito, no? May ingon ni Doktor Leo Ramirez nga taga Bukidnon, magsuruyan po ng dapita sa Davao, dang areas Mindanao, no? Musta, musta naman dahil mga taga Bukidnon, no? Mga taga mga uh, beloved uh, Muslim brothers and sisters nato sa Mindanao. Assalamu alaikum. Uh, mao ra po na akong naibala, no? So assalamu alaikum sa atong mga uh, brothers and sisters nga mga Muslim nga nasa Mindanao and all over the world, no? Ngadto sa Middle East and all over the world. All right? So si Tony da da da, da Dusi day da sa Inupakan. Musta naman day, no? Sa patong si Glicerio Galulo da sa Cagayan de Oro City. Uh, ug si Porfirio Lim sa Inabanga, Bohol. <laughs> Mao ni pirmi maminaw na to sa atong programa. Lamat kay ninyo ha, kay murag malipay ra pud tag na moingon nga nok maminaw mi pirmi dok. Para Tisbel uh, siya to uh, taga Bourbon, no? Uh, silingan ni Mino Gabisay, Barliso, ha? Diya sa Bourbon, atuan na ron sa Kuwait. Unang pangutana ni Mimi, unsaon man kuno pag-remove aning mga kuto sa ulo permanently? Naa bay shampoo? Wow. <laughs> Masa kong nibalan, naa man tay mga pamaagi unsaon nga dili mo dili mo thrive ang kuto sa ulo sa tao. Now remember, ang kuto, ang pagkaon na ning kuto, dugo, dugo sa tao. Oh, o kuto ba sa iro, dugo sa iro. O kuto sa tao, dugo sa tao. Kung mawa ni siya sa ulo, ah, mamatay ni sila. Ha? Di ni siya magdugay. Mga duha ka, usa ka adlaw, duha ka adlaw nga wa na ni sa ulo, wa na siya masupsop nga dugo, mamatay ni siya. O in order nga dili sila ganahan nga mo mupuyo diya sa ulo sa tao, kinahanglan limpyada ka. Ha? Kinahanglan mo mag-gel ka, ha? Kining uh, petroleum jelly, no? Vaseline, pwede. Ha? Una man tay uh, next ultra all-in-one shampoo nga mo, medyo makatangtang gud ani, no? Ya, kinahanglan nga uh, mo lagi na. Uh, bisag bisag unsang klase sa inonta infestation ang mga whatever nga mga organism sa atong lawas, kung limpyada lang ta, naa man gani na sila pero dili mudaghan, no? Minumdum ko katong na controversial nga nga tambal panahon sa COVID, effective to para sa kuto, katong ivermectin, no? Ivermectin lotion, effective to para sa sa kuto, oh. Kaya ka mangatol ka, di ka katuog siyempre, oh. Nya hubag na ng imong kanang ulo dag kinaot nimo sa imong mata, manghubag na, ha? So kinahanglan limpyado lang gud. Uh, di, di kanang mamatay ba kuno ning kuto sa init? Mamatay ang kuto sa init kung ang ang <laughs> ang, ang kainiton pud sa uh, tubig kanang nagbukal-bukal na nga habog imong ibutang ang init tubig sa imong ulo. Ah, dili lang ang kuto may mamatay kundi hasta imong imong ulo mapahak, masunog. So dili maayo tingali nga init tubig ang imong gamiton. Katong akong gipangkuan katong mga gel, katong mga katong mga lotion, basta mga lotion para nga dili mo dugay ang ang kuto da sa imong imong ulo. Ha? Di pa upawan naman kuno siya, but mubalik naman kuno unsa may tambal. Okay, upawan ka. Unya Ang imong kaduog pod sa inagtubo na sa imong buhok, you are sharing the same pillow uh, sa mga probinsya lagi magdugdog man yang imong gidug kutoon, amo balhin lang gihapon. Kung kung giupawan ka, uh, wala may taptan ng kuto. Siyempre, o napoy laing pamagi, kita ko una dito sa probinsya, magamit sila og kanang comb, kanang uh, kanang mga sulod, uh, kanang tawag ani kanang kanang pino ba nga sudlay nga madaa ang kuto kanang mga lusa-lusa diha nya ilang patungod sa ini, sa kanang tubig makitaan gyud nimo nga mga tagak di ba. So imo ning imo ning sudlayon ng imong buhok gikan sa punuan ngadto gyud pinakatumoy kung di pa ka nagpaupaw, wa pa ka nagpaupaw ba. So mga mga talaglag ra ni sila, mga laglag ra ni sila. So uh, personal hygiene ra gid kung ika tambag nimo ani Mimi, ha. Unya kung pananglitan gani na confirm na nga wa na kay gibati nga ayaw pagduog ang mga kauban niyo sa panimalay nga imong gituhuan po nga naa po'y kuto. Kay mo balik po na imong kuto ug abtag pila ka kuan. Unsa man karong klaseng doktor na iyang duolon ay bisag kinsa nga doktor diha sa Maranding, Lanao del Norte, ha, kabalo niya ni, no? Yung mga skin problem uh, pwede og naay derma diha mas maayo, pero internal medicine doctor or any medical doctor kay ba unsay itambal niya ni. So akong balikon kini mga kalamin uh, lotion, pwede na siya para sa di na mangatol. Uh, kanang suka imong ikuan dili ni sa effective, ha. <laughs> Ayaw yung butangan yung suka mo mura na nagkinilaw nga kuan nya ayaw nang uh, inini tubig kay mapasok ka eh maayo, ha. Naa ra gyud na mga tambal, mga lotion nga kung kung naa man gani sila di kay sila kadugay kay di man sila kakapot kapot kayo kay slippery baya og na lotion nya mada sila dali inagsulod nimo, inagsudlay nimo sa pino nga sudlay madara. Alright, so hinaot kasabot ka sa akong gi-speaker nimo Mimi diha sa Maranding, Lanao del Norte. Okay, sa Pamulo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, once again ako si Doctor Rene Obra. Thank you very much. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!